Hello guys! Good afternoon! Ayan po, magluluto kami ni Telma ng biko. Ayan po siya, oh. Ayan. Ayan. Ayan, hinahalo na po namin yung gata. Ayan, ayan po siya, ayan. Kahit pagod siya, galing sa tour guide, pumunta dito para lang magluto kami. Ayan, siya po magluto ng biko namin para meron kaming merienda. Ayan po. Ayan. Malapit nang maluto. Pinapatuyo lang namin para maglangis, para merong latik. Ayan. Ayan po siya, oh, nakaupo. Ayan. Pahinga konti.
Pagod tayo.
Kasi pagod eh. Kaya pahinga muna saglit. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.